Basta kay Sir Rojohn, ibang klase. Let's go! Okay, welcome ulit sa ating klase. Sa video na to, pag-uusapan natin ang Article 1180. Dito sa article na to, dinidiscuss kung anong pwedeng gawin ni creditor kung sakaling pinautang niya si debtor, tapos itong si debtor sinasabi lagi, basta babayaran kita pag may pera na ako or pag kaya ko na. So kailan yun? Ready ka na? Sige, start tayo. Let's go! Ayan, sige, basahin muna natin. Article 1180. When the debtor binds himself to pay, when his means permit him to do so, the obligation shall be deemed to be one with the period subject to the provisions of Article 1197. So dito sa article na to, dinidiscuss kung anong mga pwedeng gawin ni creditor kung sakaling nagpautang siya or nangutang si debtor tapos sabi ni debtor, creditor, pautang naman ako, bayaran kita pag may pera na ako. Yan, siguro nangyayari naman talaga sa atin yan. Ano? Karamihan sa atin, pag may kaibigan, sasabihin ng kaibigan sa atin, uy, bes, pautang naman ako, bayaran kita pag may pera na ako, ha? O di ngayon, kaibigan mo siya, pinautang mo, tapos ngayon maniningil ka na, ang sasabihin ni debtor or ni friend mo, ay wala pa akong pera eh, basta babayaran kita pag may pera na ako. Pag kaya ko na. O ay kailan yun? Okay? Masisira pang pagkakaibigan ninyo, no? So ngayon, ang tawag nga natin dito, yung pag may mga means permits to do so, means permit to do so, ang ibig sabihin niyan, sinasabi dyan na pagkaya na. Okay? Kapag si debtor nangutang, tapos sabi niya, babayaran pagkaya na niya, as soon as possible, as soon as I have the money, or pagkaya ko na, ang ituturing sa kanya ng batas ay isa siyang obligation with the period. Okay? I-discuss natin yung obligation with the period sa Article 1193. Pero for now, hindi ko muna siya itatakel ng mas detalyado para hindi natin siya maulit, no? So ano muna mga example nitong means permit to do so? So marami yan, hindi ito exclusive. Halimbawa, ASAP, as soon as possible, as soon as I have money, as soon as I have the money or the means, kung sinabing means, yung pambayad, ano? Or when I can afford to pay, when I can afford to pay, or kaya naman, pag may pambayad na ako, pag kaya ko na. Yan, depende yan.
Yan. Kumbaga para medyo gray area yung sinasabing pagkaya ko na or pag may pambayad na ako. Sabi nga ng batas, para matulungan itong si creditor, ituturing siyang period at hindi condition. Sabi nga natin sa last lecture natin, ang condition ay nakadepende sa isang future or uncertain event. Eh, hindi naman pwedeng sabihin natin uncertain event yung pagkaya mo na eh. Kasi lagi magkakaroon ka naman talaga ng kakayanan balang araw. So hindi siya uncertain. Certain yon, hindi mo lang alam kung kailan. So again, pinagkaiba ng condition tsaka ng period, well, parehas naman silang future. Okay? They are both future, but condition is uncertain while period is certain. Hindi mo pwedeng sabihin na ang kakayanan ng isang taong magkapera ay hindi sigurado. Kasi pag ganun, para siyang hindi mabubuhay ng matagal. Uncertain, no? Magkakaroon na magkakaroon ng pera yan. Hindi mo lang alam kung kailan. So kaya tinuturing siya ng batas under 1180, the obligation shall be deemed to be one with a period. Ang period, certain to happen. Bound to happen. Okay? Although unknown kung kailan or hindi alam kung kailan, pero that is bound to happen. Ngayon, anong gagawin? Ang sinasabi dyan, sa 1197, although madidiscuss din natin yan, okay, si creditor, mangyayari, pag means to do so, ano, tapos period siya, si creditor, ang gagawin niya, magfa-file siya ng action, file an action sa court para ma-fix for the fixing of the period. So, tataningan ngayon ni court itong si debtor. Yan. Sabi kasi sa 1197, kapag ang obligation ay walang naka-fix na period, pero ang intention talaga niyan ay isang period that based from the nature and the circumstance, you can infer that a period was intended. Okay? So pag ganun, si court ang mag-fix ng duration kung hanggang kailan. Okay? Hindi kasi pwedeng idepende yung period sa will ng debtor kasi parang kawawa naman si creditor. Ang period natin, babayaran kita pag kaya ko na. That is the period. Eh, depende siya sa will ng debtor pag kaya daw na niya. Kaya ni debtor. Kawawa naman si creditor. Okay? Hindi magkakaroon ng period yan kung hanggang kailan. Okay? Kaya naman si court ang mag-fix ng duration ng period. So sa bawat kaso, si courts ang magde-determine ng period na contemplated ng parties. So once na naka-fix na yan, di tapos na. Once fixed, mayroon ng period. Once fixed, the period cannot be changed by the parties. The period cannot be changed.
by them. Okay? Yan. Yari na kayo. Sabi ni creditor, debtor, yari ka na. May period ka na, may taning na yung utang mo. Hindi na natin pwedeng baguhin yan na pag talagang finix na ni court yan. So magbayad ka na. Pupunta na ngayon siya sa isang talagang obligation with the period. Okay? Walang kondisyon. Tapos pag dumating yung araw na yon, magiging demandable na yon. Maniningil na talaga si creditor. Pag hindi nagbayad, di punta tayo sa concept ng delay, eh di, yun, madadamage tuloy si creditor pag hindi nagbayad. Pag si creditor nagdemand, bago pa dumating yung term, premature yun. So, dapat hindi yun gawin ni creditor. Hintayin niyan dumating yung period na finix ng court. So, yun. Bali, ganito lang yung 1180. Pag naka-encounter ka ng isang obligation, nagpautang ka, sabi nung nangutang sa'yo, babayaran pag kaya na niya, that is treated to be as obligation with the period, not condition, dahil yung kakayanan ng isang tao is bound to happen, magkakapera at magkakapera yan. Ngayon, para magkaroon ka ng idea kung kailan mababayaran yan, humingi ka ng tulong sa court, mag-file ka ng court action, para si court mag-fix ng period kung kailan. Okay? Hindi automatic yun. Dapat pupunta ka ng court. Malay ba ng court na may usapan kayo? So pag naka-fix na siya, edi hindi na pwedeng baguhin ng dalawang parties yung period na finix ng court. So, yun. Dito nagtatapos yung Article 1180 in connection do sa 1197. Basically, para siyang tungkol sa obligation of the period, pero hindi yung mismong details ng period. Okay? So, I hope meron akong naidagdag sa inyong bagong learning. And like yung sinasabi sa inyo, mag-aral kayo mabuti, mag-ingat palagi at laging tatandaan, ibang klase ka. Bye-bye!